Walang katulad ang pag-ibig ng tunay na Diyos. Isang paanyaya sa puso mo—sandali lang. Tumigil ka na ba at tunay na pinag-isipan ang kautusan ng Diyos? Ang 10 utos na ibinigay kay Moises, bawat isa ay salamin ng kabanalan ng Diyos at ng ating pangangailangan sa Kanya. Tapat na pagsusuri sa sarili. Tingnan natin ito ng tapat. Gaya ng, nagsinungaling ka na ba kahit minsan? Nagnakaw ka na ba kahit maliit na bagay? Nag-isip ka na ba ng mahalay tungkol sa isang tao? O may kinapuotan ka na sa puso mo? Sinabi ni Jesus, kahit ang mga kaisipan ay may bigat. Nagkakasala ka na sa puso mo. Ngayon, itanong mo sa sarili mo, nagkasala ba ako laban sa Diyos? Kung ang sagot mo ay hindi, ikaw ay nagsisinungaling at iyon mismo ang patunay. Lahat tayo ay nagkasala. Walang ni isa ang malinis. Ngunit kung ang sagot mo ay oo, ibig sabihin, alam mo ang totoo. Alam mong may kasalanan ka. At alam mong kailangan mo ng tagapagligtas. At heto ang mabuting balita. May tagapagligtas ka. Hindi namatay si Hesukristo para sa isa o dalawang kasalanan mo lang. Namatay siya para sa lahat ng ito. Lahat ng lihim na kasalanan. Lahat ng pagkukulang. Lahat ng pagkakataong tinalikuran mo siya. Nilinis ng Diyos ang lahat ng iyon sa pamamagitan ni Hesus. Pinatawad ng Diyos ang lahat sa pamamagitan ni Hesukristo. Kaya sa tuwing nagdududa ka, kapag nagsimula kang magtanong, maaari ko ba talagang pagkatiwalaan ang Diyos? Mahal ba talaga niya ako? Tunay ba ang pag-ibig niya sa akin? Tumingin ka sa krus. Doon mo makikita kung gaano kalayo ang nilakbay niya para abutin ka. Doon mo mararamdaman kung gaano kalalim ang pag-ibig niya sa iyo. Mayroon bang ibang Diyos na katulad niya? Wala. Walang makapapantay sa ating Diyos. Walang sino man ang magmamahal sa iyo gaya ni Jesus. Walang ibang makakagawa ng ginawa niya.
Walang katulad ang ating tunay na Diyos. Ngayon, alam mo na ang katotohanan. Hindi ka nag-iisa sa iyong pagkakasala. Lahat tayo ay nangangailangan ng biyaya. At ang biyayang iyon ay dumaloy sa krus sa pamamagitan ni Hesu-Kristo. Kaya't huwag kang manatili sa pagkakasala, sa takot o sa pagdududa. Lumapit ka. Tanggapin mo ang pag-ibig na hindi mo kailanman mahahanap sa mundo. Pag-ibig na walang kondisyon, pag-ibig na nagliligtas, pag-ibig na walang hanggan. Walang ibang Diyos na tulad niya. Walang ibang pag-ibig na kasing lalim ng sa Kanya. At walang ibang pangalan na makapagliligtas kundi ang pangalan ni Hesus. Ngayon, ang araw ng kaligtasan. Ngayon, ang oras ng pagtugon. Buksan mo ang iyong puso at hayaan mong baguhin ka ng Diyos.